Ito ang jacuzzi ni Team. Ayan, swimming tayo dito guys. Ayan. Ayan si Mila Mix. Nagbibideo.
Napunta tayo dagat.
Ano. Ayan guys yung ano, dagat dito sa harapan nila Team. Ayan, may dagat dito guys. Good morning, good morning guys. Ayan. Ayan yung sarena ni Team. Ayan ang buko. Ayan, sarap kumuha ng buko guys. Dami nilang buko. Ayan. Ayan. Ayan ang jacuzzi ni Team Ron Vlog. Ayan. Pupunta kami sa dagat guys. Pupunta kami sa dagat. Ayan, ayan pa yung ano, buko nila oh. Ayan. Ayan, pupunta kami sa dagat. Shout out kay Team Ron Vlog.
Tulog.
Ayan. Punta kami sa dagat. Nandito kami sa ano, sa Quezon.
Pagbilao.
Tagbilao.
Pag.
Pagbilao. Pagbilao, Quezon. Dito sa bahay nila, Team. Ayan. Ayan si Mila Mix. May ilalim pala to.
Gusto mo buksan?
Ayun na.
<laughs> ah, may, ah, may kobra dyan.
Gamit, ano yan, lagayan siguro ng gamit. Ayan. Punta kami sa dagat, guys. Ayan. Good morning, good morning. Shout out kay Inday Lakbay, Ma'am Melody. Ayan.
Shout out kay
nine nineteen, Babes Love, Sir Kabutoy, Rig.
si Nanay Minda.
Mega love shout out sa lahat, Mama Minda Vlogs. Mega love shout out sa lahat na mga kasamahan ko dyan sa Y T.
So guys,
Ayan. Andito kami sa Pagbilad, ano eh?
punta kami ng
Ah, basta andito kami sa Quezon guys, sa Quezon. Ayan, dito kami sa Quezon. Ayan, kasama ko si Mila Mix. Ayan, meron lang kaming dinalaw dito. Dinalaw lang namin si Tim, ang aming ka-vlogger, na matagal ko na siyang kaibigan, na matagal sa vlog, YouTube. Ngayon lang po kami nagkita. Ayan.
Kung wala si Mila Mix, hindi ko nakita si Tim Ron sa personal.
Kasi gala si Mila Mix.
<laughs> Gala kasi si Mila Mix, guys. <laughs> Nahawa ako.
Ako si Dora.
<laughs> Ayan, nahawa ko kay Mila Mix.
Ako si Dora.
Ayan. Dito tayo mag, ano tayo dito?
Sa dagat.
Sa dagat, saan ba ang daan nito?
Doon. Ayan si Mama Lea Vlogs.
Hi! Mega love shout out sa lahat, sa Y T. Ayan. Ayan, oh. So guys, ang mga walang tubig. Kagabi dito may tubig.
Kita mo?
Ayan guys, nandito kami sa dagat. Ayan. Ayan, ang ganda dito guys. Tahimik lang dito guys, tahimik. Gusto ko yung ganitong lugar, tahimik lang guys. Ang hari nagigising si Tim. Kasi wala naman silang ano ayusin sa bahay guys.
Eh kung tayo uuwi agad, ng ganon, gabi, naku uwi, pagod na pagod tayo dun sa ano.
Mm-mm. Baka tayo lumampas pa. Shout out, shout out kay Mama Minda Vlogs. Ayan. Mega love shout out sa lahat sa ating mga ka-vlogger. Nandito kami sa Quezon guys. Ayan, nandito yung si Mila Mix. Oh. Nagbibideo din siya.
Ako na naman.
Siyempre, laging kasama sa uh, vlog. Ayan. Sa susunod guys, Baguio naman kami pupunta. Ayan. Hindi na kami magtitinda.
<laughs> Kasi wala naman tayong kinikita sa pag-vlog-vlog.
Mm. Pagod lang. Pero magtitinda guys pagka may time.
Enjoy.
Di ba? Titinda rin po kami pag may time. Pero happy-happy muna kami. Happy-happy. Happy in the time.
Hanggat kaya pa maglakad, maglalakad tayo.
Uh, shout out sa lahat.
Tumutupi yung tuhod natin.
Pasensya na lahat sa mga hindi nababanggit dyan. Lahat, basta lahat tayo guys. Lahat. Basta si Mama Lea Vlog nag-e-enjoy kasi malapit na rin pong pupunta sa kanyang bayan
Ayan.
pag may pera.
<laughs>
<coughs> Dinadalaw ko muna yung mga malapit dito sa ano guys, kasi ako'y malapit na rin pupunta sa aking bayan ng Sinilangan.
Dapat kasama natin dito si Tim Ron eh.
Yan. <coughs> Bayan ng Sinilangan. Kaya sulit-sulitin na lang natin ng habang ano malakas pa. Yan, di ba? Maganda dito guys, oh. Mm.
Turan mo ko mamaya dito, Tilaya.
Mm, ayan, oh.
Tsaka doon sa malaking bato. May malaking bato doon, Tilaya. Tsaka
Ayan, pagod na kami, Lamix. Oh, di ba? Biro mo, dalawa lang kami nagpunta dito. Samantala sa Tagaytay, ang dami namin. Shout out pala kay Sir Barney Ball Vlog. Ayan, nandito kami sa Quezon, Sir Barney Ball.
kay Boss Aro, kay Sisi Ami, kay Romel, kay Joyce Life, kay G N D,
Boss Aro, ayan. Team Barney Ball, Ami Jimenez. Ayan, lahat. Lahat nakasama sa Tagaytay, guys. Kami, dalawa lang kami dito nagpunta dito sa Quezon.
kay Sir Bert, kay ano, Sisi Mel, kay June
Uh, Pretty Mel. Si, ano ba yun? Si Robert, T V Robert. Ano ba yun? Bert?
Bert.
Bert.
Tsaka si June, ano, Obligador.
Ayan. Ayan. Si John Obligador.
Tsaka sa asawa niya. Sino pa ba mga kasama? Si Samok!
Si Pretty Mel. Si Samuok.
Si Inday!
Ayan. Inday Lakbay.
Mala, muntik na makalimutan. <laughs> Si Yuri!
<laughs> Yuri!
Mama Lea, shout out!
Hello, Yuri! Ayan. Ano yun? Second demotion ako. Ginagaya ko yung sinasabi ni Mila Mix.
Kinakakalimutan mo eh.
<laughs> Nakakalimutan ko yung mga sa dami natin na ano, mga vloggers, guys. Ayan, tignan niyo yung ano, yung dagat, oh. Ayan, yung bangka. Ayan, hindi namin alam kung kaninong bangka yan. Ayan, guys, ang ganda. Dito kagabi diyan may tubig diyan, guys. Ayan.
Ito, Mama Lea.
Ayan si Mila Mix, oh. Gala talaga, guys, oh. Sinusundan ko si ano, Mila Mix. Ay, Mila Mix, shout out.
Shout out! Sir Kabutoy! J R!
Maminda.
Hindi pala kita na shout out sa kamay na ano.
Ayan, ah, ayan, sa tuwa na Mila Mix, nakalimutan na yung iba.
Kalimutan ko yung shout out.
Ay, alam mo, maraming buko dito nagkandalaglag. Ayan.
Shout out, J R! Nakalimutan kita i-shout out sa kamay, ano, sa kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus.
Sorry. <laughs> Sa kakaakyat sa taas. Pagdating sa taas, di na ako nakapagsalita eh, para na akong atakihin. <laughs> Oo nga, para ako inaatake ka ako, Tilea.
<laughs> Ayan guys, ang daming puno dito guys, oh.
Ayan guys, nandito kami sa dagat.
Ayan. Daming puno. Sakay ako sa bangka, may anuhin mo ako.
Mm-mm. Ayan si Mama Lea Vlogs. Where are you?
Hi, mega love shout out sa inyo lahat dyan guys. Nandito kami sa Quezon.
Shout out na.
Ano, nandito kami sa dagat guys, tabing dagat. Ayan oh. Nakakatakot lumubog dyan.
Baka mamaya may malalim dyan, walang sasagip sa amin. Diba? Sarap sana mangisda dito kung mayroon kaming dalang ano, kung dalang ano ba yon yung kino, hinahagis na kukuha ng isda. Palagay ko maraming isda dito kasi maraming nagalaw eh.
Lambat. Ay no, may lambat.
May lambat. O may lambat daw. So, ano, pupunta si Mila Mix.
Ayoko. <laughs> Hindi ako marunong yan.
Mm, pausog, o, ano natin kay Mila Mix. Ayan. Ayan. Ang daming puno dito guys. O, daming niyog doon, no? Hindi kami makakuha ng niyog kasi hindi naman kami marunong umakyat. Ayan, oh, maraming niyog dyan. Ayan. Buko guys. Kaya lang hindi ano. Ayan. Ayan ang dagat. Magyugyugan tayo.
Aray, puta. Okay.
Ayan, nandito sa puno si Mama Lea Vlog.
Dapat kasama natin dito si Tim.
Ayan nga eh.
Tim, video tayo doon bago kami umalis. Guys, nandito tayo sa may mangrove. Yan, nakikita niyo yan.
Nandito kami pa rin sa dagat guys.
Hmm.
Ayan, shout out sa lahat. Ay, video pala to.
Tingnan natin.
<laughs> Good morning! Ayan si Tim, oh, kasama si Mila Mix.
Tagal.
Ikot-ikot tayo sa dagat guys. Ay, Mila Mix, may paru-paro din eh. Dito kanina daming gagam, ano yun? Ay, yung tawag noon, yung alimasag na maliit. Kaya lang nagtaguan.
Sakit yung mata ko.
Alam mo yung mga ano ko kagabi, Tim? Kulang-kulang five hundred na.
Short mo?
Yung tatlo.
Oo.
Hmm.
Pinanood ko nga yung ano mo eh.
Uy, may gumalaw dito sa butas.
Yung video mo na ano, way go.
Ayan na guys, na dating nakikita sa upload ni Tim. Ayan, personal, nandito na kami. Ayan guys. Paakyat niya, paakyat.
Papunta na sa bahay ni Tim yan guys. Baba yan guys. Papunta dun sa dagat. Kaya tabing dagat lang yung bahay ni Tim. Ayan. Yan ang gumamela niya. Ang dami. Mga kanyang mga halaman. Ayan. Ngayon, ako'y paakyat na guys. Dala-dala ito si ano, si Kalachuchi. Si Kalachuchi. Ito yung aking dadalhin sa ano, sa Cavite guys. Kalachuchi. Ayan, naakyat ako dito sa bahay ni Tim. Ayan, nandun. Bye-bye dagat. <laughs> Ayan, sa awa ng Diyos guys, may bunga ng sampalok.
Habang nagba-vlog sila, binablog ko.
Oh.
Ah, habang nagba-vlog sila, binablog ko rin sila.
Oh, kukunin natin yung bunga ng sampalok.
Sarap.
Ayan.
Yan.
Nangunguha sila ng sampalok, guys. Aray, kumakain sila.
Ah, ang sarap.
Sampalok.
Ayan oh. Sarap, sarap. Nandito naman ako sa likod.
Mm.
Mm. Si Mama Lea para si ano, si Mama Mary.
Aba, wala akong sombrero eh.
<laughs>
Sarap. Hindi siya maasim.
So ito yung maganda itong galing sa ukay-ukay.
Mm, nga, maganda ma.
Mm.
Pwede siyang sombrero.
Marami siyang minana kay Tikboy. Paano yun, eh, oh. Hindi lang ako mahilig sa mga ganun eh.
So, shout out kay T V B, T V Vlog.
Shout out team. Team!
Ayan oh.
O nga pala, hindi ko sinashoutout yung asawa ko, no.
Mm.
Bakit ba? Video ko ng video.
Shout out Tix T V Vlogs.
Oh.
Oh, ayan.
Ma!
Shout out.
Sabi niya, Ma!
Shout out, Tex T V Vlog. I love you! <laughs>
<laughs> Sabi na, I love you too.
Sabi nga, may I love you. May I love you naman.
Mm.
Tama, oo.
Kita mo ba nagtatawagan kami ng aking ano?
Eh, napakabait nun. Kahit mura, hindi ako minumura nun.
Alam mo kung bakit? Kaya hindi ko tinatawagan. Baka nag-M M L.
Sabi ko nga, mahal, may tumatawag sa akin laging my love. Oh, pakialam ko sa kanya. Basta magkasama naman tayo, maghapon, magdamag. <laughs>
Oh, ako naman yung nasa harap guys, para malaki.
Yan yata yung taong walang kaselo-selo sa katawan eh.
Mama, ano yan? Video?
Video.
<laughs> Nagbibideo pala si Mama. Agagano.
Sasabihin mo naman kasi kung ano ang tuloy.
<laughs> Video-video. Ako naman yung nasa harap para ako yung malaki.
Video pala. Hello, darling.
Uh, chicken!
Oh,
Chicken! Chicken joy.
dapat kantahin mo siya. Oh, darling. Tayo, Mama Lea.
Ayan, may fish pan dito guys. Kaya lang natakot, natakot kay Mama Lea Vlog
Fish pan ko yan. Mama.
Fish pan niya ni Mano, ni
ang fish pan.
Hindi mo.
Timron. Timron's fish pan.
Uh, Timron fish pan. Ayan, ang laki-laki.
Ang bayan, ha? Ang bayan.
Ayan. Ayan si Mila Mix.
Oh, darling.
Darling.
Videoan mga Ate Lea, ganun. Oh, darling.
O, sige.
Tapos mag-slow mo ako, no?
O, sige. Nagka-video na.
Ah.
Yung dalawang vlogger guys, oh. Mm. Ang sarap niyang bunga ng sampalok.
Hindi mamaasim.
Mm.
Masarap.
Parang maatamis-tamis na maasim.
Oh, hilaw pa. Matamis na. Di lalo pag ano na yan, hinog.
Mm. May lasang ano siya, basta may ah, matamis siya. Pag maasim sobra yan, hindi ko makain.
Hindi, hindi yan maasim, ma.
Mm.
Kahit yung mangga dito, ma, hindi maasim.
Mm. Ayan na guys, oh. Kumakain ako. Kinuha ko dyan sa puno.
Wala na eh. Dadalawa lang ata yun.
May rubber tree doon, no?
Tingnan natin, baka, baka may bunga pa.
Ganda. Anong rubber? Rubber tree ba yan?
Pinatak
Saan?
Doon sa gilid.
pinatikim lang yata sa akin yung bunga guys. Mm.
Wala na.
Nag-iisa lang yan, Mama Lea. Para sa'yo talaga yan.
Mm.
Dalawa nga eh, dalawa.
O dalawa, tig-isa kayo. Wala talaga para sa akin kasi hindi naman ako mahilig dyan.
Sarap. Ayan oh, yung sampalok guys. Ayan ang puno ng sampalok oh. Nag-iisa ang bunga. Hindi, nakakuha pala si Timron, isa.
May isa ma ako, ah.
Para kay Mila Mix, wala. Naghahanap pa kami kung mayroon pa.
Huwag na.
Yun, yung kay Mila Mix. <laughs> Ay, dahon!
Dahon na lang ako.
Ang dali.
Pag sinabi niyang ganun.
Kaya,
Nagawa mo unggoy mo.
Pag sinabi ni Tim, kuha si Timron.
gawin kitang
Ang very lang.
hindi kami makapunta doon mag-video-video. May C C T V guys.
Ay, talaga. Ito. <laughs> Ay, short na. Ay, short ako dito. Ang ilang seconds eh. Sabi niya, hindi daw siya unggoy, baboy siya.
<laughs>
Ah, mainit na. Puro kayo kalokohan.
Dito pa kami, sa bahay ni Timlon.
Sa bahay ni Timlon. Nandito pa. Mamaya, uwi na rin kami. Bye.
<laughs>
Ang hina na ate. <laughs> Kaya nga eh. Yan.